Dami ng bunga guys ng aking sitaw oh. Tinanim ko lang sa paligid-ligid. No, di ba? Nakakatawa naman, nakita mo yung buto lang na tinanim mo. Tapos ito na ngayon, oh, mapapakinabangan mo na. Mag-aadobohin mo na oh. Nakakatuwa naman. <laughs> May bulaklak pa oh. Oh, may mga bunga na sila. Hmm. Ang laki. Ang aking ubi oh. Oh, di ba? Malago na guys. Aking mga balinghoy, tinanggalan ko ng ano. Tinanggalan ko ng ano para hindi masukal. Halo-halo na, may gabi pa, may ano, may saging. Tuyo-tuyo na, hindi man lang umulan. Tatas, oh, tingnan mo naman tong kamyas ko, oh. Hmm. Pwede na pang asim, nakakatuwa. Nagbunga kaagad siya. Uh, uy, ang laki ng okra. May bunga na naman yung okra, oh. Hmm. Katuwa talaga, oh, yung mais ko. Hmm, tinanggalan ko ng mga dahon yung balinghoy. Uy, yung sili ko. Hinog na. May pangpunla na naman ako. Kailangan na lang talaga ng tubig dito. Ang balinghoy ko kataba. Ito tayo dito sa kabilang side. Hmm, update, update sa mga tanim. Panghalo sa munggo. Uy, may bunga na yung ampalaya. Oh, ha? Kaso kinakain lang ng uhod. Hmm, halo-halo na yan. May pinya. Kung lahat na, oh, may kangkong. Alin pa ang pwedeng itanim? Mais ko, ganda. Lubi-lubi ito guys, yung lubi-lubi oh. Kinakain yung talbos. Ang aking gabi oh. Ang daming gamasin. Puti tayo guys ng okra ko. First, ano, first ani oh. <laughs> Ang ganda oh. Napakinabangan ko na din sa wakas yung tanim ko. Mm. Mukhang matigas na tong isa ito.
Parang matigas na yata ito. Ay, mahirap tanggalin. Baka pinipilipit to. Ay, pinipilipit nga. Hmm. Ito pa. Ay, ang ganda, daming bunga oh. Di ko pa yan naaabunuhan. Hmm, diba? Dito lang yan sa palibot. Nakagulay na. Init. Parang matigas na.